Ano? Ito ay galing San Pablo, tinan yung katawan, no? Bilog na bilog eh. Quality naman eh. Parang <laughs> ano may ilang taon na kaya ito sa palagay mo?
Four years.
Ah, may edad na rin talaga siya. Laki. Magkano ang hinahalagaan dito? Dalawa yung bupalong malalaki dito na pambenta. Mga purong bupalo. Yun, laki. Mga katawan, oh. Solid. Quality. Ayan, oh. Grabe. Sa laki nito ay. Bossing, yan naman magkano po?
Magkano talagang tunay yung talagang bibili? Napakalayo eh. Magkano ang tunay? Oh, sige, magkano?
Mga galing uh, galing Bicol. Bicol ba? Bicol. Tinanghali na dating ano? Ayan, oh. Binababa rin mga kalabaw. Umaga mga Talong T V, isang maulang umaga dito sa Padre Garcia, Batangas. Kahit maulan ay tuloy ang laban. Ngayon nga pala pa ay uh, August uh, twenty-two, twenty twenty-five. Yan po, napakarami po mga binibenta mga bupalo at kalabaw dito. At meron pong dalawang malaking bupalo na abutan tayo. Kaya samahan niyo ako sa ating price update dito sa Padre Garcia, Batangas. Kaya nabili yan? Ha? fifty-six thousand daw ito. Yan, nabili na fifty-six thousand bupalo. Mga Talong T V. Nandito tayo sa area ng mga binibenta mga kalabaw. Ang lalaki ng mga bupalo dito ngayon. No? Grabe, ang lalaki nitong dalawang ito. Mga pambenta pa dito. Grabe, lalaki.
Yan, ang aming kaibigan Talong.
Ah, grabe lalaki.
Oh, pinakamaliit na kalabaw.
Grabe laki ng bupalong ito, taba. Ganda ng katawan, no? Ayan. Saan galing bossing itong bupalo niyo?
San Pablo.
San Pablo? Ano ito, pang-alaga? Pakatay na?
Pakatay na yan.
Pangkatay na ito? Ang laki, no? Ito ay galing San Pablo, tinan yung katawan, no? Bilog na bilog eh. Quality naman eh. Parang <laughs> ano may ilang taon na kaya ito sa palagay mo?
Four years.
Ah, may edad na rin talaga siya. Laki. Magkano ang hinahalagaan dito?
one thirty.
one hundred thirty thousand. May bawas pa? one hundred thirty thousand daw ito babawasan.
May bago.
Grabe oh. Ang laking bupalo. Puro ito na puro. Purong bupalo. Ano ito ginagamit nila sa panghakot? Ah, sayang ano, maganda pa sana ng ano nyo. Bilog ng bilog. Ito pinakamalaking bupalong dumating dito. Na binibenta pa nila bossing na one hundred thirty, babawasan. Dalawa yung bupalong malalaki dito na pambenta. Mga purong bupalo. Yun, laki. Mga katawan, oh. Solid. Quality. Ayan, oh.
Grabe. Sa laki nito ay. Bossing, yan naman magkano po? Magkano? Ah, ganun din. Pareho partida pala ito. one hundred thirty thousand din pala itong bupalong ito. Ayan, lalaki. Parang magkapatid, hindi naman. Ah, talaga sinlaki lang talaga siya. Ah, mas bata-bata pa ito. May ilang taon na kaya ito, kuya? Tatlong taon lang. Bata pa nga. Tatlong taon lang daw ito. Yan, one hundred thirty thousand. Pangkatay na, babawasan. Binibenta pa, oh. Lapad ng puwit eh. Ayan pa yung nagagamit din sa kariton.
Oh, sa kariton, pangraro.
Ah, pangararo. Ito pa yung inyong alaga o bili din?
Bili din.
Ah, bili lang din. Bili lang din pala. Grabe. Quality eh. Mga purong bupalo. Binibenta pa nila kuya. Bossing, nabili na po. Nabili na po. Magkano po nakuha? forty-six thousand. Nabili na daw tong uh, bupalong ito. Ah, kalabaw pala. Tagalog. forty-six thousand nabili na. Yun na may dalawang bupalo sila.
Bulacan na.
Bupalong Bulacan.
May discount yan. Pag hindi baka karitaw.
Hmm. Pang-araro to.
Eh, lalong mas malunay pa yan. Kahit hawakan niyo Panginoon, baka sabihin niyo mailang. Ah, kayo na humipaw. Oh. Napakabait ko yan.
Kaibigan. Yan na, pili ka diyan.
Kung dinadarinta kayo eh, sa...
Hmm.
At kinuha ko diyan.
Isa ibibili ng Bulacan.
Kay hidin ka na.
Hmm.
Yun talaga, sure mo.
Ari, kasi yung hagaw sa iyo makuha.
Inaarya ni kuya.
Tingnan niyo ang pasaw. Para kay Manila. Tingnan niyo ang pasaw.
Lapad.
Bayong-bayaw.
Sabi nga, eh, pwede din ba tanggal kami sa
Sa tatay, kami kay biyahero. Hindi ho pwede kami magsinungaling sa kaya.
Shout out, shout out mo muna si Bongbong Ortiz.
Nakakahiya.
<laughs>
Hoy, Gerald! Shout out mo muna si Bongbong Ortiz.
Shout out.
Shout out kay Bongbong Cortez from San Miguel, Bulacan.
Yan. Ah, sa kanya naman galing ito bupalong ito. Ah, kay Bongbong Ortiz daw. Kay mga bupalong binibenta nila kuya. Dalawang malaking bupalo. Magkano kaya ang presyo nito? Magkano? Oo.
Bawas sa sixty?
Bawas sa sixty. Pati yung isa.
Oo, pare-pare sa presyo niya.
Para pare sa ito daw ay bawas sa sixty. Mga binibenta pa nila bossing. Mga purong bupalo binibenta pa.
Magkano sa kadulo? Gawa na may kapartida, magkano sa kadulo niya? Hindi kayo kay seventy-five. Magkano ho kayo sa sige? Magkano talaga numero ninyo ba?
Tuta, aray, lalo ka pa kami.
Kung sige, kami tawadan na rin naman ho kayo. Oo. Sa laki naman ito pare. Sige, hagpaw, hagpaw. Hagpaw sa puyo pa, dadalawa din ako. Dadalawa dito. Saka ako'y kilala ng mga anak ko, hindi man tayo boss ngayon. Pag may deposit siyang hayop, balik niyo sa akin.
Eh, kaya mo na eh.
Oo.
Buha ka na.
Dalawa po, saw.
Tinitingnan po.
Aray, sa Balingusan, dalawa pa sa Balingusan.
Yan, tinitimbangan ko, tinitingnan ko timbangan ng puyo.
Ay, wala pa.
Tabayan, huwag papayatay.
Pare, tabag, wala pang bukas bukas. Pare.
Wala pa raw bukas.
Ano?
Timbangan po yaw sa aray.
Wala pa, wala pa kuha. Sabi ko dito.
Bata pa.
Lalaki ng hayaw. Wala pa. Oo, oo, oo. Dalawa pa bukas, dalawa. Dadalawang bukas. Dalawa bukas. Dadalawa.
Ayan, titingnan kung may bukas na yung ngipin.
Ay, sidyang ang ilalaki sa inyo. Ang ilalaki sa inyo, boss dito, sa laki kitaw. Wala din may kapartida.
Ayan. seventy-three binibigay ni Kagad, babawasan pa.
Bigyan ko sa inyo seventy-three.
Babae.
Ang tigil mo boss.
Dumalaga.
Boss, may isang malaki-laki. Ay, boss, maglapag-alak ninyo. Kita-kita lang inyo tubaw. Maglapag-alak ninyo.
Muna kami, pag
Ito, sige, wala namang problema ho.
Titingin mo na daw.
Nasa inyo ang inyo.
Hindi pa naman tumawad si boss sa, sa titingin muna daw.
Hindi dapat ko naman sa inyo.
Yan.
Hindi dapat ko naman sa inyo.
Titingin muna daw sa iba.
Magkano talaga tunay yung talagang bibili? Napakalayo eh. Magkano ang tunay?
Galing mo yung sa libaw.
O, sige, magkano? sixty-nine ako tawag dito. Ay, utangan nyo kung kulang. Hindi naman uubusin kayo ito, ha?
Boss ito.
May tubo ako din sa sixty-nine ho tawag dito. Sige, ang inyo sixty-eight, dadalawa libo ka rin pakita. Sige. Wala naman tayo mga lagay-lagay ang gaya. Sige, kung kaya ninyo.
Oh. Ganun lang kaya ay.
Ay, meron
sixty ang tawad.
sixty-eight ang tawad.
Oo, talaga.
two seventy.
Talaga, boss, ang tawag dito.
sixty-eight ang tawad. Gusto pala yung seventy.
Hindi, alang-alang tayo magkaintindihan kayo napakasarap mag-usap.
Hati yan, kakasundo yan.
O dagdagan nyo lang limandaan sa tawad ng sixty-nine five. Kung kayo yung aayaw pa talaga dagdagan lang ng limandaan.
sixty-nine five na binibigay.
sixty-nine.
Dagdagan mo ng limandaan yung tawad eh. Kasi bigyan nyo ng dalawang daan ng batang akin.
Ay, hindi na, hindi na. Wala na,
sixty-nine.
Bigyan na, bigyan na.
wala na dalawang daan.
Bigyan, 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 bigyan.
sixty-nine.
Hindi naman oh.
Wala ka lang pre.
Ah, sixty-nine thousand na kasundo na sa ano, nabili din kay.
Wala ako, balik niyo sa akin.
Yan, nabili na nila kuya. sixty-nine thousand. Dumalaga. Ay, ito pa gagamitin sa bukid. Pangararo. Ah, pangararo. Yan, nabili na sixty-nine thousand. Gagamitin daw sa bukid ito. Yan, pangararo. Maganda naman ang katawan ng pagka-bupalo niya. Purong bupalo. Dumalaga pa. Nabili nila bossing. Pisong bupalo si tatay binibenta dito. Tay, magandang umaga. Magkano naman po yung ganyang mistiso nyo?
seventy-five.
seventy-five thousand. Ito daw po ay seventy-five thousand. May bawas pa naman po. Babawasan pa ng konti. Ito daw ay uh, seventy-five thousand. Babawasan pa ng konti. Yan. Mistisong bupalo. Binibenta pa ni Kuya. Mataba naman ang pagka, may ano niya, pagkakalabaw. Binibenta pa ito.
I minalabas ni boss yung mga pambenta niya, mga, kala, mga kalabaw. Tatlong mga kalabaw. Ayan o. Pang-aalok ni bossing. At natin kung magkano to. Ayan o.
Tumitin dyan ah.
Ayan. Pinapakita ito maalam na. fifty-seven five daw ito binibigay. Ayan. fifty-seven five daw inahalaga. Inaarya ni bossing. Maalam na. Ang gagamitin na lang daw ito. Binibenta pa. Ayan o.
Wala na, wala na kay Pul kay Pulgas.
Sabi pa wala ka tayong, sabi pa wala ka tayong kain yan.
Tawagan ni Bando Kiner.
Ay, ito may bibili ni boss? Ah, bibili pala ni boss.
Ha? Huwag. Eh, wala na.
Say, say.
Wala kita ng, wala kita ng bag.
Wala, wala.
Sila na ko sa iyo. Tapos na eh.
<laughs>
Eh, pagka kay Kusa, sabi mo kay Kusa, kung gusto niya, hindi kanya truck.
Mag, magkano ang presyo mo nitong dalawa?
Tari lang isa.
Ay, ilang siya, magkano yung ganyan?
Ha?
Magkano?
Mahigit limang po.
May kita fifty thousand daw ito. Kaya try, tatuin pa ni boss. May kita limang po daw itong banok ng kalabaw na ito.
Ano, oy!
Kaya trato ni boss.
Oy!
Pangkatay.
Ano mo magagpunta? Punta ko pa pa sa ulan pa. Ikaw nga, sa tayo ulit yung pira, ganun diyan.
Ayan.
Kasama, malaki.
Binibigay ito ito na sixty-two five. Panggamit na. Yan. Binigyan nila kuya ito. sixty-two five babawasan.
Talaga, hindi natin.
<laughs> Ah, ayan.
Tumal ang kalabaw, ha? Tumal.
Siya sabi ni boss, tumal. <laughs> Tumal ang kalabaw daw. Yan, makinig kayo mga biyahero.
Di limang po tawad.
Hindi, limang po daw ang tawa dito. <laughs> Ayan, hindi limang po tawa daw dito. Ayan.
Hindi, limang po daw ang tawad dito sa kalabaw na ito ni boss. Mga kalabaw sila boss dito binibenta. Maulan eh. Walang mamimili ngayon. Naka... Nakabenta naman ah? Wala pa. Wala. Pagkaulan talaga. Yan, may mga kalabaw sila binibenta. Dito tatanong natin kung magkano itong mga binibenta. May naalok pa lang. Yan. Yan.
Anong ligaw? Kahit patungan ng itlog. Oo, pinirito lang. Yeah. Pinirito ang itlog.
<laughs> Sinirito itlog.
Oo.
<laughs>
Kahit patungan ng itlog, kalaw.
Ha?
Kahit patungan ng itlog, ang ligaw.
Ah, malapad.
Oo.
Kala ko bakit pinirito ito.
Oo, pinirito lang ang itlog.
Ah, ah, pinatong na pinirito itlog. Eh, di ba mahuhulog pag, pag bilog.
Tsaka nilabon, basta hati sa
Magkano ang presyo mo nan? Magkano?
Paano sa fifty-five?
Patong sa fifty-five. Ito ay patong sa fifty-five thousand. Ayan. Patong sa fifty-five thousand daw itong uh, mistisong ito. Binibenta pa ni Bossing.
Patungan ng nilabong itlog, basta hati sa gitna.
Malalaglag kasi pag bilog. Pinapakita ni Bossing na maalam ang kalabaw. Ayan.
Oh, mga marami sa ikaw.
Hindi naman tayo mag-iba, wala naman tayong mga lagay-lagay. Yan, aray mismo.
Magkano mayaman paragos mo?
fifty-four five.
fifty-four five. May bawas pa naman yan. Babawasan. Yan.
Lalaki.
Lalaki, fifty-four five daw ito, babawasan. Ayan. Binibenta pa ni Bossing.
Pa, may tao sa fifty-two.
Ah, may tawad na fifty-two. Ah, medyo lugi sa tawad. Ah, kumbaga ibabawas pa rin konti na lang sa fifty-four five.
Bawasan pa ng konting-konti.
Konti-konti lang daw. Yan. Binibenta pa ni Bossing.
Sa lapad na yan po ito.
Hmm, lapad nga. Bata pa pati ano. Oo. May dalawang maliit na kalabaw sila boss dito binibenta. Bossing, magandang umaga. Nahuhulog na payong. Magkano yung mga ganyan kalabaw mo? Magkano? Kalabaw mo? Etong dalawa. Tagkikinse. Hindi, <laughs> magkano? <laughs> Magkano kuya? Nagmay tagba twenty-five. Ito tayo may tagba twenty-five na mga kalabaw na kuya. Binibenta pa. Kamusta bilihan ngayon? Tumal? Wala mamimili, maulan ano? May bagyo daw pati. Yan. Tumal daw ang bilihan. Maulan. Binibenta tagba twenty-five daw ito.
Ano yung four?
Ah, pira.
Magkano yung turing nga nakata sa iyo?
Nga, nga. Lumagmag pa nga eh. Oo nga. Isang libo pa ang traffic. Traffic pa, isang libo.
Kung kaya yung doble kwatro.
forty-four.
Uno, tawad.
forty-one ang tawad.
Buwasin pa ako sa patigas. Eh, buwasin pa limandaan.
Ay, bawasin ninyo, tanghali na.
Magkano tunay?
Nakabili na ng isa, nakabili na ng isa.
Magkano tunay?
Eh.
Magkano?
forty-one lang daw talaga.
Kaya ako tinanong, iwan na siya. Um,
Ayun sa restaurant.
Hindi daw.
ay wala, itatracking pa eh.
Yaw. Ako yung naglalako ko.
Hindi, su sukay, pumakinig kayo. Nagtatagalaan ho.
Talagang lugi na ako kami ng Yan naman wala tubo.
Eh, hindi ho ang bili din eh. Wa, iba't ako ho ninyo ang bili ho.
Aw.
Wala lamang ho tinutubo. Manghihingi ho kami kahit isang libong piso.
Aw.
Hingi ho agad.
forty daw.
Ibabaka sa kasunod.
forty-two.
Nakakaya din naman sa inyo.
forty-two. Ito ang binibili daw.
Humingi isang libo piso.
forty-two, forty-two.
forty-two na lang.
Ate, ikakain niyo isang libo.
Tawag.
Oo.
Kakainin natin daw sa baysanan.
Oh, magkano dito?
Hmm.
Hindi, yung pare ang bili ko ito, hindi ako akin tayo uno. Yung isang libo, gusto mo ate kakain na. Oo.
Ah, ito pala tatawad. Ito pala.
Hindi ho, hindi ho.
Yeah, aray.
Hindi ho, tatay. Patay ho pa ho yan.
Ito pala ang tinatawaran.
Ang lambong ho dito.
Ayan. forty-two na lang daw.
Ano pa ninyo? Bakit ito dito isang libo?
forty-two tatay.
Ate, kakain na isang libo.
Hindi na lambong yan tatay.
Ayan. forty-one ang tawad, forty-two na binibigay.
Ate, panabang. Isang libo, ate. Pagkain lang. Wala na, wala na. Ano yung original?
Tanggapin yung forty-two.
Ah, wala. Bakit ito? Ay, isang libo tubo.
forty-two tatay, tama.
Oo.
Tubo.
Wala. Wala ka
Kunin nyo na.
Ayos na yun. Kasundo na. Hindi na to ng forty-two thousand nila.
Are, ang nakuha namin niya.
Ah, ah, forty, forty-two po nako.
Dadalhin sa Santo Tomas. forty-two.
Ito po yung, ah, dumalaga po.
Papagbinta rin. Hindi.
Ah, barako.
Parakaw.
Oo. Papa, magbibinata.
Nagbibinata.
Yan.
Madaling araw nagtrato kayo nagpapos.
Goya. Ngayon lang nakabenta. Sadyang bibigay na talagang wala na, no? forty-two.
Tubo, ilaga kami tatlo pa daw.
Yeah.
Oh, ihatid mo na kami.
Sa labo?
Ha? Sa labas?
Yan. Oo.
Teka, gawa ng isang pa.
Yan.
Oo.
Yan daw.
Pag-uusapan lang natin ang higay.
Higit na limang po daw binibigay ni bossing ito.
Hindi doon ako umikot ng puyaw.
Tatawa ba lima po eh? Ay, dalawa na nabili eh. Hindi kakaunti na pambili. Oo, oh, no.
<laughs>
Yung isang galing sa aray.
Ay, liya nga, oh.
Ay, mahigit na limang pao.
Higit na limang po daw ito.
Higit na pag-uusapan.
Ay, bossing.
Bawasan sa lima po.
Bawas sa limang po daw. <laughs>
Babawasan sa lima po at isasama na.
Oo nga.
Ay, nakiyo.
Oh.
Mahigit na limang pao.
Ay, gagastos pa ako ng malaki. Pachuchutor ko para matutoy. Hindi ko alam eh. Oh.
Bata pa nga. Tuturuan pa daw ito.
May isa yung kumpay.
Tutor pa yan.
Ha?
Kumbay.
<laughs> Five, six.
Magkano maaari?
fifty-six na lang.
Pababang si Kwenta.
Bawas siguro. Yan.
forty-eight.
Yung forty-eight. Hindi na kaya.
Ay, hindi. Isasama ko na doon sa hinihilang dalawa kung bibili pare.
Ah.
Ay, ayaw ko ibigay. Ari na lang ang dadalhin ang dalawang ari sa Santo Tomas.
forty-eight. five six na babawasan. Yan. Ang tawad ni Boss ay bawas.
Nasa si Juan?
Ah, forty-eight ang tawad ni Bossing.
Ba't ka wala pang dokumento, papalipat.
Yan.
Nasa si Kirao.
Mm-hmm. Kaya magkano nyo nakuha itong dumalaga nyo, kuya?
Ano?
Yung, yung babae, magkano kuha?
fifty-seven five.
fifty-seven five. Yun, nahila na.
At isang forty-two.
forty-two, yun, nabili na.
Nag-away ko, walang dokumento.
Ating pang malaking truck. Kargado ng mga kalabaw galing Bicol. Ayan. Bagong dating. Ah, kargado ng kalabaw galing Bicol. Ah. Ayan. Mga galing ah, galing Bicol. Bicol ba? Bicol. Tinanghali na dating ano? Ayan. Binababa rin mga kalabaw galing Bicol. Mga galing Bicol, Biyernes na dumating. Binababa na. Ayan. Shoutout kila Bossing. Taga saan po kayo?
Taga Santo Tomas pa.
Santo Tomas.